Felipe Sobrepeña Calusa o Cal Sobrepena sa mga nakakakilala sa kanya sa comics. Nakilala siya sa kanyang mga sarili at modernong hagod sa pagdidibuho. Bago natin tunghayan ang kanyang mga obra, balikan muna natin ang ilang tala sa kanyang buhay. Isinilang siya sa lalawigan ng Pangasinan noong nineteen forty at bata pa siya nang maulila sa kanyang ina. Yumao ito noong World War Two. After the war, kinuha siya ng kanyang ama sa pangangalaga ng kanyang tiyahin at nanirahan sila sa Quezon City. Dito na niya ginugol ang kanyang teenage years hanggang sa mag-aral siya ng Fine Arts sa University of the Philippines. At dahil mayroon siyang kaalaman sa pagdodrawing, pa-sideline-sideline siya sa pagdidibuho sa mga local textbook publisher. Nang makatapos ng kolehiyo, napasok siya sa isa sa mga book publisher kung saan iginuhit niya dito ang halos lahat ng characters sa aklat na Florante at Laura. Then, noong late sixties, lumipat na siya sa comics publishing kung saan isa sa mga unang nagbigay sa kanya ng break na makapagdibuho ng nobela ay si Pablo S. Gomez sa kanyang P S G Publishing. Iginuhit niya dito ang Kasba ni Pablo S. Gomez using his name na Rene Rosales at nalathala sa Kidlat Comics noong nineteen seventy. Maging si Cal Sobrepena ay Piping Calusa pa ang ginagamit na pangalan noon. After that, naging contributor na siya sa iba't ibang local comics publication. Nakatandem niya si Orlando Nadres na editor din ng sixteen Magazine. Iginuhit niya dito ang nobelang Amanda noong mid-seventies. Naging contributor din siya sa Gasi, Atlas, Islas Pilipinas Publishing and Ace Publication. Sa Gasi, muli silang nagtandem ni Pablo S. Gomez sa Babaeng Pusa. Ginamit na rin niya rito ang pangalang Cal Sobrepena kung saan higit itong nakilala sa dami ng mga iginuhit niyang ito ang ginagamit niyang pangalan. Ilan sa mga nobelang iginuhit niya ang Nasaan si Diana, Diablo Sagrado at Darmo Candado katandem si Carlo J. Caparas, Windra ni Pat B. Reyes, Karpov ni Virgilio Blones, Popongo ni Greg Igna de Dios at marami pang iba. Marami rin siyang iginuhit na serye at nobela sa Islas Pilipinas Publishing, kung saan nakatandem niya dito si Ramon R. Marcelino sa nobela nitong Rex Aguila, Jack and Jill and Poy, Ali Badbad and the Magic Banig.
at marami pang iba. Idinibuho rin niya ang Chekwa nila ni Pat B. Reyes na nalathala rin sa Filipino Funny Comics. Sa Speed Comics ng Gasi, iginuhit niya ang Future Philippines na halaw sa aklat na The Philippines and the Rest of the World in the Year twenty twenty-five ni Cesare Syjuco. Nagdibuho rin siya sa Ayos Pocket Comics ng Atlas Publication. Dito ko siya unang nakatandem sa comedy story kong Swerte Daw. Dahil sa pagiging attractive ng kanyang mga dibuho sa mga kabataan, particularly sa mga teenager kung saan halos ganitong mga anyo rin ng mga kabataan ang madalas niyang iguhit. Naging regular cover illustrator siya sa Love Life Comics. Dito rin niya nakuha ang kanyang award bilang nineteen eighty-four Com- KOMOPEB Best Cover Illustrator sa Love Life Comics. Nagdibuho rin siya sa Department of Health at UNICEF, where he illustrated the character of Girl Scout. Siya rin ang nagdibuho ng Daigaro na inspired sa T V series Samurai of Shogun. twenty oh four, yumao si Cal Sobrepena. Ganun man, ang mga larawang iginuhit niya sa comics ay patuloy na maaalala ng mga comics readers na nakaka-recognize sa kanyang sariling estilo. Estilong sarili niyang trademark at may panghalina sa mga kabataang comics readers. Dahil dito, siya si Felipe Sobrepeña Calusa o Cal Sobrepena, ang dibuhistang nagdidibuho ng mga cute na larawang guhit sa comics at naging best cover illustrator ng Love Life Comics.